Hi guys! So, for today's video, um, gusto ko lang i-share sa inyo yung insight ko about sa hiwalayang Dominic and Bea. Yan. So, ito, kaka-upload lang nito and dumaan siya sa aking um, F Y P. And etong wolf na nagtatago sa isang uh, katawan ng uh, balat ng sheep. Yan. Ah, uh, para kasing ano, and then dito, 'di ba, nandito si Dominic. And then ito yung, yun nga, yung nasa kabilang side is wolf na nagtatago sa katawan ng sheep is um, si Bea ba ang tinutukoy dito? Kasi ang daming lumalabas na issue na kaya ta- tayo may hiwalayang uh, Dominic and Bea ngayon ay gawa ng um, dahilan sa prenuptial na gustong papirmahan ni Bea kay Dominic na ayon sa marami, eh, parang ikinagalit ba ni Dominic ito? Meron din namang nagsasabi na may attitude problem daw talaga itong si Bea Alonzo. Kaya ganun na lang ka kadali or ma- madaling magpalit ng um, partner. Ganyan. Um, regarding dito sa wolf na nagtatago sa katawan ng sheep, ibig sabihin kasi, di ba guys, uh, parang ano lang yan eh. Parang uh, mga tao na mukhang anghel pero yung kalooban ay um, maitim, ganyan, pangit, 'di ba? Pangit pakinggan. Pero dito hinalintulad naman sa sa wolf na nagtatago nga sa katawan ng isang uh, sheep, yan. But nevertheless, guys, hindi natin alam ang totoong istorya. So, wala tayong karapatan na manghusga sa dalawa and hindi natin alam ang totoong dahilan ng kanilang hiwalayan. Yan. Lagi niyong tandaan, kagaya nga ng sinabi ko sa hiwalayang KathNiel, there's always three sides of a story. Yan. Ang side ni Dominic, ang side ni Bea, at yung totoo. Diba? Na tanging si Lord lang ang nakakaalam. So, whatever it is, guys, um, uh, huwag tayong mag-judge sa kanilang dalawa, kay Bea or kay Dominic. And kung maaayos pa, let's see. Then kung hindi na, let's be happy para sa kanilang dalawa. And alam natin na matatapos din tong issue na to and wala namang dapat na uh, masyadong uh, masasakit na salita para sa magkabilang panig. Yun lang. God bless us all!